This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised.
Magdalena, anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? Sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda, nahanap buhay mo ngayon. Magdalena, anong problema? Alam naman natin na dati kang nena. Sa iyong ama ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa'yo? Ito'y kwento ng isang babae. Tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha ay puno ng kolorete. Sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Simulan natin ang istorya.
Ganda, katawan, yan ang aking pinagkakakitaan. Puno ng kolorete at tibay ng sikmura ang kailangan. Bakit nga ba ito ang kinahantungan ko? Babaeng mababa ang lipad, bayaran, pokpok.
Ala, late na ako.
Ay, late na nga. Ay, sir, good morning po. Late na naman ako. Ano ba yun? Ba't kaya wala pa si Isa? Kaya nga, anong oras na? Ayun na, ayun. Bakit ngayon ka lang? Buti na lang si Ma'am. Hindi na ayun na. Grabe kabang-kaba ako. Sa init daw yung kailangan ko. Diyan na pala si Ma'am.
Good morning, everyone!
Good morning, Miss Perez!
Okay, magsipo na ang lahat. Today, I am honored to present an award to one of our consistent students, no other than Miss Alvarez. Congratulations, Miss Alvarez. You are the top one.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ayos yun, ah.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ang tanga mo! Tuwad ka ba? Sa tingin mo may magkakagusto sa'yo kung ganyan ka gumalaw? Ayusin mo naman!
Pasensya na po. Isa, galawin mo kasi na.
Hindi kasi nakakaakit talaga yung galaw mo. Gumalaw ka, ikento ko talaga.
Yan! Ganyan! Ganyan siya!
Lumigat ka nga.
Ah, oo nga, yung essay. Oo nga pala. Wala, ngayon ko lang nakita yung salamin mo. Oo nga, bagay sa'yo. Talaga ba? Ang ganda. Thank you. Kahapon na ako nagpasalamin. Uy, nga pala, uwi na ako. Okay na ba? Oo, may pupuntahan din ako eh.
Alis na rin kami. Ah, okay.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ingat kayo.
Ingat!
Ha?
Uy, tinan mo, ang ganda nung ano, sapatos.
Oo.
Magkano kaya to?
Oo, birthday ko na.
Wala kang pera ay.
Regalo mo na sa akin to eh.
Ang ganda ng kulay, oh. Saan kayo makakabili nito?
Mahal nga lang.
Yun nga lang ay.
Oh, hapon na pala. Una na ako, boy.
Alis ka na? Aga pa eh.
Eh, gagawin pa ako.
Sige, bye. Salamat ha. Ingat.
Bye-bye, ingat.
Sige, ingat ha.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikot 1, 2,
Oh, sinasabi ko na nga ba eh. Sinusundan mo ba ako?
3K.
Ha? Ano ba pinagsasabi mo?
O sige, 5K?
Ano ba? Hindi kita maintindihan.
Ikaw yung nakita ko sa bar isang gabi, di ba? Ikaw yun. Hindi ako nagkakamali.
Shh! Tumigil ka nga. Baka may makarinig sa'yo.
Sige. 7K? Yan lang kasi kaya ng budget ko eh.
Sige. Pag ba pinagbigyan kita, titigilan mo na ako. Hindi mo na ikakalat ang video ko.
Oh! So ano, pumapayag ka na?
Oo, oo na sige. Pero tatandaan mo, ito yung huling beses na mag-uusap tayo tungkol dito. Malinaw?
Sige.
I'm flying high like a bird, but my fluttering wings can keep you from pulling me down.
Ano bang Ginagawa mo?
Eh ano? Ha? Ano bang pinagsasabi mo? Di ba ito ang gusto mo? Ha? Ha? Ano? Sige!
Ano ba? Hindi yan ang pinunta ko dito. Kung kailangan mo ng pera, maghanap ka ng matinong trabaho. Ang dami-daming trabaho dyan, ito pa napili mo?
Eh ano bang alam mo? Ha? Sino ka para husgahan lahat ng ginagawa ko? Ang alam mo lang, ganito ang trabaho ko. Pero hindi mo alam kung ba't ako humantong sa ganito.
Tama ka! Tama ka! Hindi ko alam.
Tama! Wala ka talagang alam!
Ang dami-dami trabaho yung panapili mo?
Hindi! Hindi mo ako naiintindihan! Hindi mo naiintindihan ang sitwasyon ko, lahat ng pinagdaanan ko! Wala akong ibang mapagkunan ng pera. Wala akong ibang maasahan. Ito lang yung alam ko. Kikita agad ako ng malaki. Masakit man na ito ang napili kong trabaho, pero wala akong magawa.
Par, may tanong nga pala ako sa'yo.
Ano? Ano tanong mo?
Ang tawag dito? Par, ano ang tunog ng isang kamay?
Kamay? Tunog ng kamay? Ano?
Oh, isang kamay.
Ano nga? Gago! Gago! Pero pare, alam mo bang ang sarap ng asawa mo? Hindi nga pare, seryoso. Sarap ng asawa, promise. Tutusin nga, pwede kong hilingin sa'yo na ano eh. Sabay natin tikman yung asawa mo.
Hindi ka ba titigil?
Ha? Pare, hinihiling ko lang naman na tikman natin yung asawa mo.
Ano ba? Ha? Hindi ba ka titigil? Ano? Ginagago mo ba asawa ko, ha? Ano?
Tarantado, sinasabi ko na totoo!
Aba, umuwi ka pa pala, ano? Wala ka nang ginawa kung hindi mag-inom. Napakawala mong kwentang tao, imbis na ikaw ang gumawa ng mga gawain bahay dito.
Ano? Tapos ka na? Kuha mo nga akong tubig!
Ano? Di mo ko naririnig? Tubig nga, di ba? Itong babae. Kasi inis ko, nasuntok na nga ako sa mukha tapos gigigil ka pa. Tarantado to.
Oh.
Alam mo bang ang sarap ng asawa mo? Alam mo bang ang sarap ng asawa mo? Hindi nga pare, seryoso. Sarap ng asawa, promise. Sarap ng asawa, promise.
Yan, kakainom mo yan!
Wait nga lang. Ano yan, ha? Ano yan?
Pa!
Ano? Tumigil ka nga, ha? Tumigil ka. Tangan dito. Tumigil ka! Ha? Visit ka! Ha? Ha? Nay! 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 Sorry!
Pa! Ano nangyari? Mama! Mama! Ma! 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 Ano nangyari, Ma?
Matapos ang nangyari kay Mama, wala na ring paramdam si Papa. Ang sabi ng iba, patay na siya. Siya lang ang kakampi ko sa lahat.
Kuya! Hello, Kuya. Kuya, bumili ako ng mga pagkain natin para sana sa maghapon. Kuya, anong ginagawa mo? Okay ka lang ba?
Ano ba?
Kuya, ano ba? Ano bang nangyayari sa'yo?
Ang kulit mo ah! Sabi lang lumayo ka sa akin!
Kuya, bakit? Ako daw si Lisa. Kuya, kumusta mo Kapatid. Ano ba nangyari sa'yo? Kuya! Kuya! Ngayon, sumasailalim pa rin sa medication at rehabilitation ng kuya ko. Siya lang meron ako eh. Kaya lahat ginagawa ko para sa kanya. Para sa aming dalawa.
Pasensya ka na. Ngayon, naiintindihan na kita. Huwag ka mag-alala. Andito lang ako para tulungan ka. Tutulungan kitang makabangon ulit.
Sino yan? Hoy, David.
Hi, Isa.
<laughs> Ikaw pala yan. Pasok ka. Anong ginagawa mo dito? Upo ka muna dito.
Salamat. Init.
Ay, ba't ka naman kasi naka-jacket? Alam mo namang mainit.
Ganito talaga dapat naka-formal.
<laughs> Nakakahiya, hindi man lang ako nakapag-ayos. Hindi rin ako nakapaglinis ng bahay. Ano ba ginagawa mo dito?
Okay lang yun. Binibisita ka.
<laughs> Uy, nag-abala ka pa.
Ah, pala ito. Regalo para sa'yo.
Ay, pala, paano ka pala nakapunta dito? Paano mo nalaman yung bahay namin?
Tinanong ko sa mga kaibigan mo.
Grabe ka.
Sorry ah.
Okay lang. Kinasabot ko pa yung mga kaibigan ko, ha?
Nang dahil sa pagtitiyaga mong dalawin ako sa bahay, sobra na ako naging komportable na kasama ka. Nasasanay na ako na palagi kang nandyan sa tabi ko. Nasasanay na ako na sa tuwing nanghihina ako, ikaw ang nagbibigay ng lakas sa akin. At ngayon, unti-unti na ako napapalapit sa'yo.
Hoy, ano meron? Basta, hintayin mo na lang.
Magugustuhan mo to.
Hakbang.
Wait, wait, wait.
Kaya mo yan, good luck.
Anong meron?
Surprise!
Anong meron?
Isabel Mendoza Alvarez. Pwede ba kitang ligawan?
Oo naman.
Salamat, salamat.
Sa'yo, kaya mo eh.
Ooh, whoa,
Oh, yeah. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon.
nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon.
Tila agad akong nahulog nang hindi napapansin.
Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin.
Pinipilit kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap nararapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap, hanap para di nagbabago.
Ikaw ang hanap-hanap ko.
Hi, Papa. <laughs> Pa, miss na miss na po kita. Kamusta po kayo dyan, Papa? Ako, okay lang po ako dito. <laughs> Naghahanap po ako ng trabaho. Kasama po siya. Ay, Pa! <laughs> Si David nga po pala. Boyfriend ko. Sinasagot ko na siya, Papa. Sinasagot na kita.
Pa, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala kay Isa.
Ang layo ko na pala sa dating ako. At ikaw ang dahilan nun. Salamat, David.
Good morning po. Ito po yung aking ID and other requirements. Let me check.
Okay, okay na naman itong requirements mo. Tatawagan ka na lang namin next time. Pakitawag na lang next. Thank you. Thank you po.
Hello po, kayo na daw po yung next. Okay po, thank you po.
Hello po, Ma'am Ada. Good morning po.
Hi, good morning.
Ako po si Isabel Mendoza. Bali, tinawagan niyo po ako kahapon. And then, nagpasa po kasi ako ng application form ko ng last po.
Ay, ikaw yung last time. Bale, na-check ko na yung mga requirements mo. Qualified ka naman. Kaya pwede ka nang bumalik bukas for orientation, 8 a.m. po.
Ah, okay po, ma'am. Thank you so much po. Thank you po, ma'am.
Okay, balik ka na lang. Yeah, congrats!
Thank you po.
Ikaw, mahal.
Hello, mahal.
Bakit?
Mahal, kasi...
Ano nangyari sa'yo?
Joke, mahal! Nakapasa ako sa ina-applyan kong trabaho.
Talaga?
Oo, mahal.
Congrats!
Thank you.
Sabi ko naman sa'yo, kaya mo yun eh.
Thank you.
Ay, time na pala. Okay, class, dismiss. Ay, oo nga pala, Miss Alvarez, magkita tayo sa office ko. May pag-uusapan tayo. Miss Alvarez, ang matalinong estudyante pero dancer sa gabi. Hindi ba ikaw to?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sir, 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 huwag niyo pong ipagkalat. Huwag niyo pong ipagkalat yung video ko. Sir, burahin niyo na po. Sir.
Sige, pero sa isang kondisyon, gawin mo din sa akin mga ginagawa mo sa mga kliyente mo.
Sir, ayoko po. Sir! Sir, wag po!
Saan ba yun?
Sir! Sir! Sir, wag po!
Mr. Sanchez! Ano ginagawa mo sa estudyante ko?
And that's all, guys. Let us all know that life is cruel and unfair. Cruel in the sense that it often inflicts pain and suffering. Unfair, it sense that it seems to be blessed with success and happiness, while others just struggle to survive. So, dahil doon, alamin natin kung ano nga ba ang nangyari sa buhay ni Isabel. Kung paano nga ba niya masusurvive ang mga darating pa niyang problema. Upon reading my book, ikaw nga ba si Magda? But for me, surviving is a place to know how to live. Tingnan natin sa kwento ng story ko. Hoping na magustuhan at magandahan kayo. Once again, thank you for supporting my book.
I'm so glad to see you. Gusto ko po yung mga sulat niyo po sa mga book niyo. It's so inspiring po.
Thank you.
Can I have autograph?
Ah, yeah, sure. Okay. Thank you, ha. And hoping na palagi mong supportahan yung book ko. Thank you so much.
Thank you po.
Thank you din. Kay Kuya, Papa. Papa, Kuya.
Congrats, Isa.
Thank you po. Thank you.
Realize that you simply want to be surrounded by good people, people who show goodness, people who are good for you, good for your mental health, good to you, and good for your soul. Because as you mature, all you truly desire is peace and a life free from negativity.
Congrats.
Thank you, ha, Kuya. O, saan mo gusto kumain? Titreat ko. Labas tayo. Libre kita.
Sige.
Okay, kuya.
Hi, David!
Isa, pasensya na. Late ako ah.
Okay lang.
Nga pala, para sa'yo.
Ay, thank you. Thank you, mahal. Ay, siya nga pala. Ito si Kuya Ivan. Yung kinakwento ko sa'yo, okay na siya ngayon.
Nice to meet you. Nice to meet you.
<laughs> Saka, teacher na siya.
Wow, congrats.
<laughs> Tapos, mahal, yun na pa!
Thank you, thank you.
Papunta ka po dito! Pa, nandito po si David! Yung kinakwento ko po sa inyo, pa! Dito po dito! Tara na po!
Ha? Ano pinagsasabi mo, Isa?
Ay, nandito si Papa, di ba? Dito pa! Bilisan niyo po!
Ha? Nasaan?
Hindi, nandito siya eh. Nandito siya kanina eh. Pa! Papunta ka na po! Hindi, nandito siya. Nandito siya, alam ko. Nandito siya.
Isa! Kumalma ka!
Ano ba?
Tagal na patay ang tatay mo. Hindi mo ba naalala? Nung nagpunta tayo sa libingan?
Hindi, hindi. Nandito siya eh. Nandito si Papa eh. Kasama ko siya kanina sa taas. Nandito siya.
Tama na, Isa!
Nandito si Papa. Ano ba? Nandito siya. Nandito si Papa. Nandito siya.
Tama na, Isa.
Nandito siya. Ano ba pinagsasabi niyo?
Tama na, Isa.
Ano ba?